I was unwanted child. 5 times akong inabort ng mama ko. Ang tanong ko sa kanya, adopted niyo ba ako or anak niyo ako?
Habang nagtatrabaho sa ibang bansa ang ina ni Gen, ay naiwan siya sa pangangalaga ng kanyang ama at mga kapatid.
Walang I love you, walang wow, good job, you're doing great, mga ganyan. Walang ganun. So, unti-unti, nagkakaroon na ako ng insecurities, galit sa sarili.
Sa gitna ng masalimuot niyang sitwasyon, nakatanggap siya ng liham mula sa kanyang ina na naglalaman ng isang katotohanan.
Sabi niya, sorry daw kasi bata pa daw siya that time at ayaw niyang pakasalan yung papa ko that time. Out of wedlock kasi yun eh. Ang pakiramdam ko that time, masakit, pero pilit ko siyang sinusuppress. Kasi wala na eh, wala na akong magagawa.
Bukod sa emotional baggage, dala-dala rin ni Gen ang isa pang pasanin. Ipinanganak siyang may blue baby syndrome at congenital heart disease.
Sinasabi ko talaga sa sarili ko, ang pangit-pangit mo. Wala namang taong magkakagusto sa'yo. Sana kinuha mo na lang ako. Sana tinuluyan mo na lang ako.
Upang takpan ang nararanasang pighati ay nagsumikap siya sa pag-aaral. Nang makabalik ng Pilipinas ang kanyang ina, isang araw ay na mild stroke ito.
Mga time na yon, sinabi ko talaga sa kanya na, tapos ngayon, ako pag-aalagain mo sa'yo. Parang ang unfair. Kasi ako, hindi mo ako inalagaan nung nasa sinapupunan mo ako.
Sa gitna ng kanyang madilim na sitwasyon, may isang kaibigan na nagmalasakit na imbitahan siya sa isang kristyanong gawain.
So, sabi doon sa Jeremiah 29:11, "For I know the plans I have for you, declares the Lord, plan to prosper you and not to harm you, plan to give you hope and a future." Ang patient talaga ni God sa akin. Habang niyayakap niya ako that time, naramdaman ko yung pagmamahal na hindi ko pa naramdaman, yung fatherly embrace. May tatay pala ako.
Simula noon ay unti-unting hinilom ng Panginoon ang katawan at puso ni Gen. At para mas lumago pa siya sa kanyang pananampalataya sa Diyos, dumaan siya sa Inner Healing and Deliverance Ministry. Doon ay natutunan niyang magpatawad sa mga taong nakasakit sa kanya at isa na doon ay ang kanyang ina.
Yung heart ko parang may kumirot. Unti-unti nagsusubside yung galit ko, yung pain nawawala. Alam mo yun, mahal niya ako kahit sino ako. Mahal niya ako kasi mahal niya lang ako. Naramdaman ko yung pagmamahal na yun na naging buo unti-unti bilang babae, bilang tao, bilang anak niya.
Sa hangad na ibahagi ang pagbabagong natanggap mula sa Diyos, naisipan ni Gen na magmisyon. Nag-enroll siya sa Asian Center for Missions o ACM, ang missionary training arm ng CBN Asia.
Through ACM, nakita ko din yung heart ni God sa unreached people group. Lord, Thank you. Kasi ito, nakukuha ko unti-unti, na-unfold unti-unti yung calling ko, na-unfold unti-unti yung purpose na ibinibigay mo sa akin. Nababago ni God yung heart ko. Compassion, understanding, lalo na sa mga tao na naiintindihan ko sila kung bakit nila pinagdadaanan yun.
Ngayon, saan man siya dalhin ng Panginoon, bitbit ni Gen ang mahalagang aral sa buhay.
Pray, Father God, that no weapon formed of the enemy. Lagi kong sinasabi sa sarili ko that I am beautiful, I am fearfully and wonderfully made, and I am His beloved. I am worth dying for. Masama man o mabuti, may dahilan ang Panginoon. What the enemy is meant for evil, the Lord will turn it into good so that many people will be healed, will be restored in their relationship with God, and even be saved in their relationship with God. Hi, I'm Gen Torres, a missionary of Jesus.